Kamusta mga Lods? Pasensya na at ngayon lang ulit ako nakapag-upload. Ang sunod nating video ay yung mga funny jokes na ginawan ko ng animation. Sana magustuhan nyo. Tara at simulan na natin. Let's go! Napakatagal naman dumating ni Bogart. Naligaw na naman siguro yon. Sabi ko dito malapit sa bahay ni Boy Kulot eh. Ay. Pare, ang dami nating nainom ah. Inabot na tayo ng gabi. Ay ano, liwanag na ang buwan.
Ah pare, lasing ka na ata. Tanghali pa lang, araw iyan.
Buwan iyan. Oh, linaw na linaw.
Araw yan pare.
Sabing buwan.
Teka, para hindi tayo mag-away, tanungin natin tong batang pangit na yon. Hoy bata, ano ba yung maliwanag na yan? Araw o buwan?
Nako mga manong, pasensya na. Bago lang ako sa lugar na to. Kaya hindi ko rin alam yung maliwanag na iyan. Sige po, una na po ako.
Lasing ata ang batang iyon. Pare, di ni tayo magtanong sa batang pinaglihi sa espalto. Uto, ano ga yung maliwanag na iyon? Araw o buwan?
Ah, eh... Manong, alin po ba sa dalawa?
Anak, magtatanong lang ako.
Ano po yun, Lolo?
Saan pa may gawaan ng sapatos bukod doon?
Ay, Lo, doon po sa may sunod na kanto.
Ah, salamat anak. O anak, sa'yo na lang tong mani. Medyo matigas na kasi.
Ay, salamat ho, Lolo. Sakto to habang nag-aantay ako. Hoy! Ano yun, Lex? Nakita ko yun ah. Agimat ba yon? Yung inabot sa'yo ni Lolo? Agimat ka dyan. Eh ano yon? Ayan oh, mani. Aba, paborito ko yan. Akin na lang. Bakit mo naman inubos lahat? Sarap ah. Lasang imported, Lex.
Anak, sarado din dun sa kabila.
Lo, meron pa kayong mani? Inubos kasi nitong si Bogart lahat eh.
Ah, meron pa ako anak. Eto oh. Kaso, sisipsipin ko pa yung chocolate bago ko bigay ang mani.
Go, Bogart. Galing na pala sa bibig ni Lolo. Kaya pala lasang imported eh.
Masarap din, Lex. Kahit nasipsip na ni Lolo. Yak! Eh ano bang trip na naman yan? At may panyo ka sa ulo mo. Agimat to, Lex. Bigay sa akin ng lolo ko. Eh paano naging agimat yan? Ganito kasi yan, Lex. Bogart, apo, sa'yo na lang tong panyo. Agimat ko yan. Talaga, lo? Oo, magagamit mo yan sa oras ng disgrasya.
Basahin mo lang ang nakasulat sa papel sa loob niyan.
Ang totoo niya, nagamit ko na nga to nung isang araw lang eh. Gumana naman. Oo naman. Ganito ang nangyari nun. Maganda panahon ngayon ah.
Hold up to. Huwag kang kikilos ng masama. Mamili ka. Ilabas mo wallet mo. Papasabugin ko utak mo.
Bahala ka. Basta sinasabi ko sa'yo, parehas walang laman to.
Ilabas mo na, bata.
Oo nga pala. May agimat na bigay sa akin si Lolo. Hindi tatalab sa akin yan. May agimat ako.
Kalokohan niya ang bata.
Basahin ko daw yung nakasulat dito sa loob. Apo, tumakbo ka na habang may lupa. Gamitin mo itong panyo pamunas ng pawis mo. Nakaw, yari! Takbo na! Kainaman naman yung si Lolo. Agimat daw. Magagamit talaga to. Haba ba naman ang tinakbo ko eh. Talagang papawisan ka. Mabisa talaga ang agimat ng lolo ni Bogart. Salamat ulit mga Lods. Kita-kita ulit tayo sa susunod na animation. At eto na ang shoutout. Belated happy birthday nga pala kay Ella Orlina. Bye-bye!